Okay, good afternoon mga guys. Nandito tapo, nandito po tayo sa Concepcion, Malabon. Kakain akong lugaw. Ha? Sige, halika, kakain tayo. Gusto mo? Ah, sikat tayo dito sa tinapay mga guys. Pandesal. Tapos hapon assorted. Ayan mga guys. Mm. Kunti lang. Ah, masarap guys ang mga luto nilang ano.
Titinda ka pa?
Hmm, mayroon pa nga tatlo dyan, kaya kakain na lang ako, tapos tatlo na lang. Dadalahin ko na lang mga guys. Um, ngayon na ako nakakain dito, malasa pala. Uh, magaganda ang mga tindera, magaganda ang amo, uh, mabait ang amo. Ayan mga guys. Um, dati dito ito sa loob mga guys, kaso sinira ng mga guys. Ayan, dyan. Pasensya na kung nakakaling naabot kayo ng aking vlog. Si mahirap na vlogger po. Ayan ma'am, shout out sa iyo. Kaya ko lang nakita. Ito, ito nakita ko ito. Pero ngayon lang ito isa. Ito sa ano? Lapit dito sa basketball ng Concepcion mga guys. Ayan. Anong pangalan ito mga guys? Hmm. Natataranta ka. Anong pangalan? Ligaya? Ligaya? Aya Lugawan mga guys. Ay, si Totoy. Ah, paki-share at paki-subscribe ano. Kung sa mm, gusto niyo panoorin. Kahit pangit man sa inyong paningin, paki-subscribe at paki-share pa rin ang aking YouTube channel na mahirap na vlogger mga guys. Um, para ma-testing natin ang kainan dito, masarap din pala. Hmm. Umaga hapon nandito ito. Kaso mga ka-guys, ako ay napadaan dito dahil ako ay nagtitinda nga talaga ng tinapay na assorted. Sa umaga naman, alam niyo naman, kung nakikita niyo akong vlog, pandesal. Sa hapon, assorted. Ngayon, napadaan ako dito para mag-alok na tinapay, okay. Walang bumili, ako lang kakain. Hmm. Malasa mga ka-guys. Hmm. May baka-bakang lasa. <laughs> Uh, hukbang lugaw ito mga guys. Kaya kung gusto yung bumili, nandito tayo sa Concepcion. Ah, dito lang malapit sa likod ng simbahan.
Shout out sa mga makakapanood nito. Pakishare na lang po. Ayan ang lagi kong ulit-ulit na sinasabi. Pakishare at pakisubscribe ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Pakisearch na lang po dyan sa YouTube nyo. Hmm. Kasi nakain ako sa mga mami, masarap din. Shout out sa mga nakakain akong mamihan. Hmm. Alas, alas kwatro na siguro ito mga guys. Dahil natapos ako maaga aking pagtinda ng aking mga iba-ibang tinda. Hmm. Uh, pag mainit ang pag mainit mga guys ang lugaw, mainit din pala ang sili. Lalong umiinit din pala. Hmm. Nakatingin man si ate. Kuha naman natin ng isang vlog. Shout out sa ate. Upload natin mamaya pag wala na tayong ginagawa. Para kung ilang views ang makita dito. Mm, marami-rami pang darating. Kasi mag-aala, magmameriendahan na ngayon.
Tagal talaga doon. Bumili na lang kayo.
Nang hinukbang ko mga guys yung ano ng niyog, ah, uh, nasabi ko sa inyo, kaya hindi na ako nag-ano noon. Yung ngipin ko ay nabiyak. Nabiyak ng pagbalat ko ng niyog. Kaya hindi ko na ulitin yun. Kasi yung ngipin ko nasira. Kababalat ng niyog na matigas. Shout out sa mga taga Bicol.
Mm-hmm. Good afternoon sa inyo mga guys. Maraming salamat sa may-ari nito. Shout out sa may-ari nito. Ayun, nakapisto mga guys. Mga tagaluto, shout out sa inyo. Masarap ang luto mga guys. Ayan mga guys. Yan. Ayun si ma'am. Maabot na, na naabot ng aking vlog. Makikita ng kanyang mga estudyante. Maraming salamat sa lahat-lahat na magkapanood nito. Pag-share na lang po ang aking YouTube channel. Good afternoon to all of you mga guys. Thank you, God bless. Ingat po kayo lagi.